Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game two ng Lakers at ng Timberwolves. Another hot start para kay Luka Doncic. Magkakasunod na puntos ang kanyang ginagawa at kapansin-pansin ang pag-angat ng intensity ng Lakers defense. Kaya naman gumawa kaagad ng mahigit fifteen points sa lamang ang Lakers sa unang quarter. Natapos nga ang first quarter na may fifteen points ang Minnesota Timberwolves at si Luka Doncic ay may sixteen points. So na-outscore niya nga mga kaibigan ng team na ito mag-isa. Sa second quarter naman ay tuloy pa din nga ang mainit na laro ni Luka at sinasamahan na siya ni LeBron sa pag-dominate ng game. Very physical nga ang quarter na ito at napakadaming foul for both teams. Natapos ang first half sa score na fifty-eight to forty-three in favor of Lakers. twenty-two points, five rebounds and five assists na si Luka at thirteen points, four rebounds and four assists naman sa LeBron to lead the way. Sa Timberwolves naman ay fifteen points si Julius Randle at twelve points si Anthony Edwards sa first two quarters. Grabe nga ang pag-disrespect ni Luka kay Gobert mga kaibigan at talagang gusto niya ang matchup na ito at sinasabihan niya din nga ang coach ng Timberwolves na isub na ito. Habang si Anthony Edwards naman sa third quarter ay trending nga ang kanyang poster dunk mga kaibigan kay Jaxson Hayes. Pilit na ibinababa ng Timberwolves ang lamang ng Lakers, ngunit sa huli ay sapat na nga ang ginawa ng Lakers sa pangunguna ng kanilang Big Three upang makuha ang panalo sa game na ito at itabla ang series na ito at one apiece. Si Luka Doncic, LeBron James at Austin Reaves ay nagtala ng combined sixty-five plus points, twenty-five plus rebounds and twenty plus assists to lead the way. Ngayon ay tumungo naman tayo sa Game two ng Milwaukee Bucks at ng Indiana Pacers. Nagbabalik nga si Damian Lillard sa game na ito. Ganun pa man agad pa din nga na gumawa ng malaking kalamangan ng Pacers. Quick eight oh run to start the game at umabot nga sa fifteen points ang kanilang lamang sa first half. Hinahunting nga nila ang depensa ni Damian Lillard at Kyle Kuzma. Ganun pa man, big run ang ginawa ng Milwaukee Bucks sa pangunguna ni Giannis, Portis at Lillard upang maibaba sa eight points by halftime ang lamang ng Pacers. Nagtala si Giannis ng fourteen points, nine rebounds and five assists sa first two quarters. Subalit tinapatan din nga yan ng sixteen points and seven assists si Tyrese Haliburton. Sa second half naman ay hindi talaga makahabol ang Milwaukee Bucks at naibaba nila sa two points sa lamang ng Pacers sa last minute. Subalit hindi nila nakompleto ang comeback at tuluyan ng hindi nakalamang ang Bucks sa game na ito at umabante ng Indiana Pacers sa two zero lead sa series sa panguna ng twenty-four points, eleven rebounds si Pascal Siakam, twenty-one points, five rebounds, twelve assists si Tyrese Haliburton, seventeen points, six assists si Nembhard at fifteen points si Myles Turner. Sa Bucks naman ay thirty-four points, eighteen rebounds, seven assists si Giannis on seventy percent shooting sa field at twenty-eight points, twelve rebounds si Bobby Portis. Sa Game two naman ng O K C at ng Memphis Grizzlies ay hindi nakalamang sa buong game ang Memphis Grizzlies at tulad lamang sa Game one ay tinambakan nga na naman mga kaibigan nito ng O K C. Natapos ang game sa score na one eighteen to ninety-nine, twenty-seven points, eight rebounds, five assists si S G A, twenty-four points, six rebounds, five assists si Jalen Williams at twenty points, eleven rebounds and five blocks si Chet Holmgren. two zero na din nga mga kaibigan ang series na ito.